Hello mga bossing, kayo po ba may problema tungkol sa usapin ng utang? Nako mga bossing, kung kayo po'y namumroblema sa ganyan, huwag kayong mag-alala. Hindi lang kayo nakaranas niyan. <laughs> Ako pa mga bossing yan na lagi sinasabi nakaranas ako niyan mga bossing. At talaga naman lahat ng pwedeng ialibay ay ginawa ko mga bossing. At ganito po ang aking pong ginawa mga bossing. Pero lagi ko salitain. Hindi ko sinasabi, pero dati sinasabi ko po yun na hindi ako makabayad, ganyan. Talaga lahat na ng alibay na pwedeng ialibay, inaalibay ko. Pero binago ko sistema ko. Sabi ko po, pag ako'y nagkaroon ng pera, babayaran ko kayong lahat. Ganun po mga bossing ko. Yun ang lagi ko sinasabi. Ngayon po mga bossing, lagi ko sinasabi, makakabayad din ako sa lahat ng mga pagkakautang. Ganon ang sasabihin po ninyo para makabayad ha mga bossing. Ngayon po, ito po ang aking tuturo. Basta't ikaw ay naniniwala, sabayan niyo ako. Pero kung hindi ka naniniwala, abay, huwag niyo akong sabayan mga bossing. Ako pa mga bossing ko, napakarami ng ritual dito mga bossing ko. At sa lahat ng nag-aabele sa amin, bibigyan ko po kayo mga bossing ko ng iba't ibang ritual na ginawa ko. Lahat naman po yan ay maswerte. Kaya nga natin ginagawa, lalo na ako, kaya ako ginagawa, syempre, maswerte nga mga bossing. Syempre, kapag sinabing malas, abay, eh, ewan ko sa iyo kung gagawin nyo pa ito. Pag sinabing swerte, lumarga ka. Kasi ganoon din ako, mapaniwala rin ako sa ganyan eh. At totoo naman mga bossing ko, na talaga sinuwerte. Ngayon pa mga bossing, o siya, sa mga bago sa aking channel, baka sabihin ninyo, eh paano, paano ka hindi makabayad, eh nag-vlog ka na. Nako mga bossing ko, ako pa mga bossing ko ay tatlong beses na nag-take mga bossing ko or higit pa. Ang dami ko ng channel na ginawa, pero sino ba nag-subscribe sa akin? O, ay di ang aking lang mister, ang aking mga anak, dalawa lang, tatlo lang kami, pang-apat pa ako, sinubscribe ko ang sarili ko mga bossing. Pinanonood ko rin po ito. Anong nangyari? Ay di wala, nga nga. Pagkatapos, nakalimutan ko pa ang password. Kumbaga, ang dami mga balakid. Hanggang sa tinantanan ko na po yan at pinakapagsabi sa akin, mga magaganda lang daw, celebrity lang daw po, ang may kakayahan na, na pumasok sa mundo ng social media. Ngayon po, parang pinanghinaan ako ng loob, kahit tsurahan bang ito mga bossing ko, yan ba eh, pwede, eh di ba't hindi naman. Ngayon, pinanghinaan na ako ng loob, tinigilan ko na. Pero nung gumawa ko ng pampaswerte, ay siya mga bossing ko, parang naisipan ko gumawa uli. Kasi parang feeling ko, yan eh, sinuswerte na eh. Ayun mga bossing, doon na nagsimula mga bossing ko, nagsunod-sunod na, na hindi ko naman inaasahan. Dahil simpleng-simple lang ang aking mga wini-wish dati. Pero naging positibo na ako. Dati-dati parang imposible, ganun, lagi ko kinukontra, pa, laging pangit ang mga sinasabi. Ni-reverse ko po ito. Kahit totoo naman na talagang pangit, ni-reverse ko. Kagaya dito sa amin, halimbawa may kalungkutan na nagaganap, nire-reverse ko to. Bumibili ako ng ganito, ginagawa ko masaya, nagpapatugtog ako, kailangan masaya. Kumbaga ganun mga bossing, para maka-attract ka ng kasayahan. Kasi once na ikay naging malungkot, ma-attract mo lalo ay kalungkutan, maaari ka pa magkaroon ng karamdaman. Ganon din po yun sa mga pampaswerte, di ba mga bossing? Ngayon pa mga bossing, o siya, gawin nyo po ito sa pamamagitan ng luya. O baka sabihin nyo, eh luya naman pala, ang daming sinabi. Ganun po talaga mga bossing. Kailangan po mga bossing ko, paliliwanag muna kasi may mga bossing ako na bago pa lang, hindi pa medyo naiintindihan ako. Kawikaan, ay pa, paano mangyari ba? Kumbaga pinaliwanag lang po natin. Ngayon pa mga bossing, ang luya, alam nyo po ba, mentras na ito'y natutuyo, mentras po ito nagiging maswerte.
Kaya ito pa mga bossing ko, pag ito'y natuyo, isiksik nyo na sa wallet. Yan pa mga bossing kayo may kakayahan na makaattract ng swerte, pantaboy ng malas. O siya mga bossing ko, gawin nyo po ito. Kumuha ka ng kandila. Ngayon, oh, ngayon, itusok nyo yan dito sa ating luya. Ang gawin nyo mga bossing ko, sindihan nyo po ito. Yan, ganito ha, didemo ko po sa inyo mga bossing. Kaya lang may electric fan kasi ako dito, kaya parang alinlangan ako eh. Yan, tusok nyo sa luya. Itong pinili ko luya, may lubog siyang ganyan. Yan. Ngayon po, pili kayo ng luya na pwedeng may kakayahan na tusukan. Yan. O ha? O. O. O, yan pa mga bossing, di ba nakita niyo po? Ngayon po mga bossing, magwi-wish ka dyan. I-wish nyo po na mula ngayon, ako ay magkakaroon ng maraming pera at makakabayad na ako sa lahat ng aking mga pagkakautang. Basta positive ka lang ha. Eto mga bossing ko ay uh, kapag tapos ka na mag-wish ng lahat ng gusto nyo i-wish, hipan nyo na po ito. Kagaya nito, hipan na. Yan. Pag nahipan nyo na po siya mga bossing ko, tanggalin nyo na ito. Pagkatapos, eto, ibilad nyo lang sa sinag ng araw hanggang alas otso. Makalipas ang alas otso ng umaga, kunin nyo na ito at dalhin kahit saan kayo magtungo. Tingnan nyo po mga bossing. Iaadya kayo nito kung saan lagi kayo suswertihin. Iaadya kayo nito kung saan lagi kayo magkakaroon ng maraming pera. Iaadya kayo nito hanggang sa mapansin nyo makabayad na kayo ng inyong mga pagkakautang. Asya mga bossing, kung kayo naniniwala mga bossing ko, gawin nyo po ito. Lalo na kung maganda naman ang magiging resulta. Pero kung pangit, sinabing gawin mo ito at lalong hindi ka makakabayad, ay naku, huwag niyong gagawin. Pero pag sinabing gawin niyo ito at kayo makakabayad agad sa pagkakautang, basta positive lamang mula sa puso ang pagwi-wish, walang imposible, gawin niyo na mga bossing. Kaya kung kayo pinaniwala at nais niyo po itong gawin, ay siya. Good luck po sa inyo po lahat.